matop pato gentle o nto ay mas maganda yabi yabi mas pato gentle tangto si mami na airplane blame si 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 mami goli goli ay goli si matop pato gentle si matop pato boy

Sige pa. Sige pa. Dali. Ah, ah. Bakit <laughs> <Dali>. pa? <laughs> ah, okay. Are. <laughs> are ya, are. are. <laughs> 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 Ani no, dali? <laughs> lang. Ay, basta ka, pidi. Wag sa'yo ka na lang. Oo, pogi. Oo, pa, managlag ka na naman. <laughs> ah,

Laban din yan. Gali na, na lang tayo ni Mami na. Babay, na lang na Kina, naman. Mama yung lagsinilat. Pabali. Dali, na. Magkakataon lang. naman. Ay, wag Ta. Oh, good. <laughs> <laughs> kay Mami. Pakitaan mo si Mami. Yes. Than the mountain deeper, than the ocean, water, than the universe. Mickey. Say hello to Mommy. Iyo. Iyo. May sarili kang lirik sa... Gabi! Iyo. Iyo. Dali. Dali, picture, picture na lang. Gabi, papogi! Say hi to mommy! Hi! Oi! Hi, mommy! Hi, mommy! Bye you! Love you, mommy! Oh, Bye Thank Tulala! Ho! Oh. Ho! Tulala <laughs> ka na naman! Gabi, hi, mommy! Say hi to mommy! Dali! Gabriel! Gabriel! Gabriel, gano'n, tanin mo dali. Hi to mommy. Say hi to mommy, dali.